Ah, ano yan, Labubu?
Tingin sa side mirror, baka may parating.
Oo, parang Labubu. Ito pa di, ito doon mo yan binili yung bago.
Pero, mm, sa Canada.
Yan.
Mura lang.
Tanggalin mo na yung sounds ha.
Yan, ano ba yung Labubu kasi bakit naging sikat yung Labubu niya?
Concentrate sa gas at preno ha. Baka magkapalit. Ayan, yung bago kong driver. Next na driver, yung nasa likuran. Oh, tingin sa kaliwa't kanan, magminor ka pagdating sa ganyang crossing, no?
Star, andito ka na naman, Star, oh.
Magminor.
Sabi mo ba't di pagkakanan na tayo?
Kailan kayo nag-usap na magkita kayo?
Sa dulo yon, sa dulo pa yung kanan.
Dulo pa.
Nung pagka-landing ko,
Crossing uli yan. Siyempre, minor.
Paano mo nalaman na umuwi siya?
nag-post si Bakla
Ganon.
Ah, okay. Nag-post siya ng nasa airport.
Tingin kaliwa't kanan. Wala naman, okay.
Ng,
na nasundo siya.
mm, nung araw din ng pagdating mo.
Hindi, mas nauna na siya sa sa akin.
Dito na yan.
Doon.
Tapos nakita ko yung post niya nung nandito na ako.
Diretso lang.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, eh, kita naman tayo. Kasi dati nag-usap na kami niyan. Yung balak namin sa Singapore kami magkikita.
Mm-mm.
Pagka
Mm-mm, mm-mm.
O ayan, kanan ka dyan.
ano, pag afford na namin mag-Singapore.
Oo, oo, oo.
So yung bago naming balak, mag, ano kami,
Tingin ka sa side mirror ha, baka may umagibis dito sa may kaliwa, ay kanan.
mag, the Japan kami in like three years. three, four years.
Mm-mm, mm-mm. May asawa siya.
Hmm, tingin mo sa kaliwa bago ka lumiko ha. O yan, mabibilis sa sasakyan dyan, oh.
Oh, careful ah.
Okay, gilid ka lang dito. Dito ka lang sa kanan. Yan, dito ka lang sa kanan, huwag kang lala, huwag kang lilipat doon.
Siya yung ka-classmate mo. Yung ate niya yung
Para sa um,
Yung,
yung nagtutupi-tupi ng katawan.
si Coach Mangyan.
yung ano, yun ang ka, kabatch ni Brian Portugal.
Nandun na rin sa ibang bansa din.
Ang ate niya.
Ah, okay. Mm. Sino naman kausap niyo kanina sa cellphone?
Classmate din namin ng high school, si Matthew.
Mm. Ah, si, oh, parang naalala ko yung pangalan Matthew.
Matthew Tagalog.
Ayan, yung anak kong graduate bukas.
Eh,
Nursing.
Road to Ynares na.
Gusto niya raw mag-drive, ayan.
So, two months lang yung vacation niya.
Nagda-drive siya.
Saan siya nauwi ngayon, be?
Basta huwag kang lumabas sa
May bahay sila dito.
Oh, sa, dyan sa may mga pera din
ating linya ha.
Okay.
sila.
Ayan mo silang um- umovertake.
Um,
Ay, yung bahay nitong pinuntahan ko, ang laki kaya dun sa Pinagtipunan. Pinsan niya nga, kaya nalaman ko yan kay lolo niya. Yung sinugod ko sa, sa Pinagtipunan.
Akin na yun. Ay, ito nilagay mo dito.
Mm. At may sling kasi yan.
Ang cute. Oo nga. Ah, di ba? Ang cute.
Star, star, ikaw na naman yan.
Star na naman.
Starlight.
Oo.
Oh, okay, okay na ba?
You.
Okay, okay na?
Thank you, baby.
Okay, okay na.
Okay, okay ng driver ko, ano?
License.
Ang pag-aaralan mo na lang ay ah,
Ay, <laughs> nagsiselos nga.
Halika dito.
yung reverse.
Halika dito.
Reverse.
Asus!
Oo, pa kurbada yan, medyo magminor ka.
Oh, balik na naman.
Nakaminor ako, Dad.
Minor ka lang, diyan ka lang sa guhit mo.
Kiss na kiss ate. Asus! Asus! Oh, balik na naman siya.
Ayan, di ba? Ga- Wala lang, mag-hi lang siya. Mag-hi lang siya sa'yo. Wala tayong dalang tubig. Tumahimik kasi sakaling kita.
Tingnan mo nga kung may parating sa kaliwa.
Wala.
Oh, kumaliwa ka, sige.
Hop.
Ganda. Oh, palagpasin mo yan muna.
Lagpasin ko? Hindi, wala ano.
Oo, wala.
Huminto na siya.
Wala ka talaga.
Ako muna, boss.
Oh.